Kaugnay ho niyan, nasa Luneta sa Maynila, si R H twenty-nine Boy Gonzales. Boy G, kumusta dyan? Maulan pa rin ba hanggang ngayon?
Maulan ba, maulan pa rin, maulan pa rin uh, sa mga sumandaling ito at uh, pangungunahan nga ni Pangulong uh, Ferdinand Marcos Junior ang uh, pag-aalay ng uh, bulaklak dito sa Luneta sa ikasandaan dalawampu't walong anibersaryo ng kabayanihan ni Doctor uh, Jose Rizal. Ito ay may temang Rizal sa Bagong Pilipinas, Buhay at Aral Aming Nilalandas. Marami ng mga opisyal ng uh, pamahalaan ang uh, dumating dito at uh, yung mga Uh, iba pang mga kababayan natin dito sa Luneta Park. At uh, ilang minuto ay inaasang uh, darating ang uh, Pangulo para pangunahan yung uh, wreath laying dito sa uh, Luneta Park sa Bantayog ni Doctor Jose Rizal. At uh, dahil sa maulan ay uh, nakita ko naka, napa, uh, nakataas na yung uh, watawat uh, uh, Edniel. At uh, may yung seguridad pero napakaraming mga dumalo na rito kasi dalawa ay magiging uh, uh, ano rito aktibidad pagkatapos ng Pangulo dito sa pag uh, uh, aalay ng bulaklak, uh, meron din sa open air.
Mm-hmm.
Ito naman yung mga sa pagkatapos ng uh, para sa pamaskong handog naman mula sa Pangulo. Ilang uh, minuto na lamang, uh, Ethel, ay uh, inaasang darating na ang uh, Pangulong Ferdinand Marcos Junior Yes.
Boy, so sigurado yun ha, na present ang presidente sa Rizal Day kahit maulan.
Oo, kahit maulan, uh, marami nang uh, uh, dumating dito.
Oo, kasi
Uh, yung bagamat yung iba, may mga nakapa, may mga nakapayong iba naman na walang uh, walang dalang uh, payong.
mm-hmm.
Pero dito kasi sa pinaka Bantayog, walang uh, silungan ng uh, mga kapag sakaling umulan.
Mm-hmm.
Sa palagay ko, sa tingin ko ngayon, ay uh, hindi na siguro, maambon na lang.
Mm-hmm.
Sa, sana wag nang uh, lumakas pa yung uh, pag-ulan.
Kaya kaya natanong natin, Boy, maliban kasi sa signing o sa sa Rizal Day celebration, ay ngayon ding araw na ito nakatakda yung signing ng ating budget para sa twenty twenty-five. Kung di ako nagkakamali, eh, eh ngayon, Rizal Day, December thirtieth, mismo ang presidente of course ang manguna dyan.
Oo. Mamaya naman yon, uh, yung uh, signing ng uh, yung sa budget, uh, Edniel.
Oo. Mm-hmm. Alright, ingat, ingat kayo, Boy.
Pansamantala, yun muna. Dito tayo sa uh, inaantabay natin yung uh, pagtaas ng watawat na pangunahan nga ng Pangulong uh, Marcos Junior Ito si Boy Gonzales para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Si R H twenty-nine, Boy Gonzales live mula sa maulan ngayong Rizal Park.